Yo, what's up mga kabuknoy at welcome back na naman sa ating channel mga kabuknoy. So mga kabuknoy, meron tayo gagawin dito na barako na iniiwan sa atin na may problema yung kanya sa may oil pump ng ano, ng oil. Dahil nga nung kumalas yung kanina, nabasag yung may bandang tubo niya. So pakita ko muna mga kabuknoy. So ito na ang problema, maulan. So ito pa yung gagawin natin mga kabuknoy. So dito tayo makapagawa na maayos kasi dahil sobrang ulan. So ito yung pantra natin, okay na. So yun ang gagawin natin na barako, yung sidecar na kulong-kulong. Yun, oh. So mamaya makikita natin yan, pinababaklas pa natin yung makina para magawa natin. So hindi na natin kailangan i-overhaul yan para mahinangan lang yung nabasag doon sa may oil pump niya. So ayun mga kabuknoy, abang-abang lang hanggang mabaklas natin yung ating makina ng barako. So hindi tayo makapunta ron kasi sobrang ulan. Yun pa yung gagawin natin, Temex. So yun, so bababa natin makina na yan. So ito na ang pantra na to. Goods na to. Ito na yung ginawa natin na yun, oh. Swing arm. So yan. So tangke, nagpalit na upuan. Yun. So abangan natin yung ano, yung barako mamaya. Pag tumila yung medyo konti yung ulan, saka natin ano yan ibababa. So yan guys, ito na yung gagawin natin na barako. So ang problema na pala mga kabuknoy itong barako na to. So nung kumalas yung kanina mga kabuknoy, yung tinamaan. Ayan, oh. So kung napapansin nyo dito sa barako, may nakausli dito. So tinamaan ng kanina yung napunggal. Ayan, labas yung kanyang oil dito sa bandang ilalim. Ayan. So gagawin natin dyan, hinangin natin, hindi na kailangan baklasin yung kanyang makina. So tanggalin na natin tong oil pump kasi meron tayo gagawin dyan. So lagyan natin dito mamaya ng basahan para mga kabuknoy, kalasin ko muna to. Yung bomba ng ano sa may oil niya. So ang gagawin natin para hindi mabarahan tong butas sa mga kabuknoy, ayan o. So kasi taghusan lang siya. So ang gagawin natin, barahan natin ng tornilyo. Ayan, saka natin bago hinangin. Once na may malaglag man doon, hindi siya babara doon sa ating ano, bomba ng oil. Kasi nakaharang yung ating bolt na linagay. So hinangan natin yan mga kabuknoy gamit ang ating acetylene. Yan guys, umpisa na natin hinangin gamit ang ating acetylene. So yun, may bara na tayo rito, may nilagay na tayo ng pambara. Ayan o. So para yung once may malaglag man doon, di siya babara. Ayan o. So yun, hinangan natin mga kabuknoy. Walang tubig.
So yan guys, nahinangan na natin. So gagrind na lang natin yan mamaya. Ayan. Ayan, so binabasa yung dags. Ayan o. Ayan, so pag mag-grind na natin yan, ibabalik natin doon sa kanyang makina mga kabuknoy.
Motherfucking design all right now.